Hi guys! For today's video, samahan niyo akong magluto ng lomi.
Sangkap sa pagluluto: carrots, sayote, bawang, sibuyas, paminta, repolyo, atay ng manok, patis, at hindi mawawala ang pansit, syempre. Simulan na natin ang paggisa, kaya tara na. Kuna kumuha ng kaldero. Buhusan ng isang timbang mantika.
Ay, ang dami! Huwag ganun! Hintayin uminit at ilagay ang bawang at sibuyas. Ayan, inaayos ko muna yung camera ko kasi mukhang hindi nyo masyadong nakikita. At napapansin nyo, maya-maya hindi ko namalayan na hindi ko pala na-videohan yung paggisa ko ng sibuyas at bawang sa kakaayos ko ng camera. So ayan, pakatapos lumabas yung aroma ng bawang at sibuyas, sinunod ko na ang atay. Ayan, imekos-mekos lang natin at isinunod ko na rin yung gulay, carrots at sayote. Ayan, pakalagay nyo, imekos-mekos nyo lang din yan. Parang ganyan. Halu-haluin hanggang sa malula ang sahog. Ay, hindi ganun. <laughs> Katulad ng pagpapaikot sa'yo ng jowa mo, ay hindi. Nilagyan ko lang ng konting patis para medyo magkalasa siya. At ayan, sinunod ko na yung dalawang pisong paminta. Ayan, nilagyan ko na rin ng tubig. Tansya-tansya lang yan. Baka ikaw ang hindi ko matansya. Ay, ala, hindi. <laughs> Sunod ang pansit. Ayan, hintayin lang natin siyang maano at imekos-mekos lang natin yan. Takpan. Pagkatapos, maya-maya buksan. O, diba? Ayan, sinunod ko na rin pala yung repolyo. Ayan, linagyan na namin ng dalawang itlog po. Ayan, medium size lang po yan. At yan, imekos-mekos na lang natin yan. Huwag mo naman masyadong haluin. Malulula yan. Ay, hindi. <laughs> Ayan, pagkakulo niya, dagdagan nyo na lang ng patis or cornstarch para lumapot pa rin siya. Ayan, imekos-mekos. Tama-tama lang yung paglagay ng cornstarch para hindi masyadong hindi gumalaw na yung sabaw. Ayan, nakita nyo naman. Lagyan nyo na lang ng patis para pandagdag timpla. Kung nakukulangan pa kayo sa timpla niya, dagdagan nyo na lang ng patis. Ayan, pakatapos niyan, pakuluin nyo and ready to serve ng ating lomi. Ready to eat na siya. Wow naman. Don't forget to follow, like, and share. Salamat!